Hello mga kasari. So ngayon, kaninang umaga pumunta ako doon sa palengke. Tapos ang kailangan ko lang talaga eh bumili ng itlog kasi wala nang itlog. Tapos naisip ko na may mga kulang na palang mga kape sa sari-sari natin. So sumaglit ako sandali sa pamilihan. So ito, yung isang ganito, ano na ito, 1,000. 1,000 ng halaga. Ganito na lang karami yung 1,000 ngayon. So ito yung pansit canton. Ito yung resibo niya. 1,000. Ang pansit canton, anim. Tig 15 pesos yung benta namin dito. 15 pesos. Tapos ito, ano to? Ay, sabon. Sabon pala. Ang Silka is 22. Tapos, ang Safeguard sa amin is 23 na. 23. Hulog. Tapos, Leng, naa kay parcel dahil Leng. Ay, oh. Continue lang tayo kasi may dumating na parcel. So, ito, Graham. Tapos ito, yung twin pack namin lahat is tag 15 na. 15 na lahat ng Kopiko, 3-in-1, at saka Cafe Blanca, tsaka yung Creamy White, 15. 15 na lahat basta twin pack. Yung swak sa amin is 14. 14 yung benta ko. Kasi 11 yung capital niya. Tapos ito, yung Birch Tree sa amin is tag 12. 9 yung capital niya, 9. Tapos ito, ang ano lang to, toyo. Silver Swan na toyo. Ito pa. 15. 15 yung benta namin. Tapos ito, Rebisco. Tag 8 na yung mga biscuits namin. Yung Rebisco na choco, Rebisco na cracker. Ito lang. Tapos may ano pa. Yung Fita, 8 rin, 8. Yung Nescafe stick, isang balot na kasi, ano, mabenta yung stick. Ito pa. 3-in-1 na twin pack, 15. Saka yung ketchup namin is 10. Tag 10 yung benta. Yung Energen is 10. 10 na din sa amin yung Energen.
Yun lang. Yun lang yung halagang 1,000 ngayon. Sa mahal ng bilihin. Ang liit lang. So, yun lang ang mabibili mo sa 1,000. Kaya kailangan, kasi maliit lang yung store ko. Kaya, kung ano yung mga kulang, ayan. Ang liit lang kasi ng store ko. Kung ano lang yung mga kulang, yun lang ang ano ko. Paunti-unti lang. Yung ano yung benta ko, kahit 1,000 lang yung benta ko, inaano ko. Kasi malapit lang naman yung pamilihan dito. Pwede namang lakarin. Pwede ka maglakad patungo, pero pabalik, syempre, sakay ka na kasi may dala ka ng mabigat. Konti lang kasi, ayan, no. Ayan. So, yun lang. Salamat sa mga nanonood. Tsaka yung hindi pa nakasubscribe, subscribe naman kayo dyan. At tsaka, i-hit nyo yung notification bell. Wala namang bayad yung pag-subscribe, kaya huwag kayong matakot mag-subscribe. Walang bayad yon, free lang. Malaking tulong na yon para sa amin na nagsisimula pa lang na maging content creator. Thank you and good morning.